Alright, medyo apiki na kami sa amon kakadtuan. No? Kaharayo gali sani, first time ko man pa no mag-upod sa inda. Yehey! Adi na kami! Napakaganda gali san waterfalls didi. Ano, sa mga gusto mag-relax, pwedeng pwede kamo didi pagka warang trabaho o nakabakasyon. Napakaganda sa waterfalls. Yan, oh, napakalinaw. Ano, ikaw pa di sa may taas. Pambihira. Yan na lang ako makaabot sa ninano, katahom gali didi. Sulit na sulit na namon pagpagal pa kadi. Napakaganda. Talaga napakakusog sa waterfalls, oh. Yun.